Lord po, ikaw? Ito mo po na talagang eh, ha? Pero parating kinakanti mo ko na lumabasan si ang ang sungay ko! Ha? Ah, ah, Teka ah. ah, lang! Ay, Madam Chona, ay aling gigi, ay huwag na ho kayo mag-aaway! Ano ang mag ay, ah ay yan? Gusto mo na po ba? hindi ba kaya no? Dahil ang taong maitim ang budhe! Ha? Ah? Kahit kailan, maitim ang budhe! Ha? Ah? Ah? <laughs> ah, ha? Okay lang na maitim ang budhe! Kaya Excuse me! Mabuti ang kilig ko! Hindi ka lang ba lang tulungan mo? mo yan! Umarin mo yan! Umarin mo yan! Kalma! Ha? Ano? Kung hindi ka bibili, pwede ba lumayas ka dito? Bakit? Sa'yo ba itong alam pa? Sa'yo tabi ni Sa'yo? Anong gusto mo? Ikaw? Anong gusto mo? Ah! Tata ka

pa kayo tumigil. Huhuli na namin kayo. Ako pa? Ako pa ang huhulihin ninyo? Nananahimik ako dito nagtitinda. Pagkatapos pumasok to ng gugulo, siya ang hulihin ninyo. Hoy! Ikaw ang hulihin dahil ang sama na ugali mo. Gumagamit ka ng patay na tao! Hoy! Nananahimik ako dito, ha? Ano ba talaga po? Ay! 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 Talaga! Kapalagoy uh, na kita! Isa ka talagang ganit! Wala kaluluwa! Ay! Talaga, ha? Gusto nga! Isa pa! Puto! Isa pa! Yung ha? Alam ko may lang mabato yan! Tama! Tama na! Pwede ba? Gege! So, natumigil na kayo para kayong mga bata. Hanggang ngayon, nag-aaway pa rin kayo? Ka lang ng buong mukhang liwayway na nagbago na ako. Mabait na ako. Pinipilit ko talaga magbago, pero ito'y makikita ko itong babae nito. Lalabas ang sungay ko! Ay, nako, Tsor, tigil-tigil ako sa mga mong ganyan, ha? Alam mo, ha? Alam mo, ginagay mo si Olimars? Ay, oh, hindi, ha? Ako, Nagbebenta lang ako dito ng maayos. Ang special kakanin ni Atichona Chona. Sapin sa ni Lolo Mars. Para sa alala ng matanda. Pagkatapos, may laki laman nito. Ano naman na masama? Wala naman akong ginagawang masama! Wala akong masama! Sige, sige, sige! Sige, Ayaan mo na si Madam Chona. Ayaan mo na. Nalo! Ayaan mo na. Huwag ka naman pag-aaway. Business naman nila yan eh. Ay, naku eh. Madam Chona, Pasensya na ho kayo, pero ay tingin ko rin ho, itama si Aling Gigi. Kailangan ho natin itigil, ire. Eh, kasi naman, madam, hindi ho tayo nagpaalam dun sa, sa pamilya ng yumaong. Mm. Kita nyo, <laughs> mas nakakaintindi pa sa inyo yung mga asistan nyo. Oo nga. Uh, madam, madam Tsuna, Aling Gigi, mabati na kayo. Huwag na mag-away. Kahit makamata magkamatayan na! Ay, susunod! Susunodin ko! Hindi ako makakipagpati Victoria, kailan kayo bumalik? May isang araw pa, eh, sinamahan ko lang to si Nino dito sa kapilya kasi gusto daw magdasal. Ay, Hershey, nakikiramay ako nga Nagdasal lang po ako na sana gumaling na po ako. Tsaka nangingi po ako ng gabay kay Lolo Mars. Hello po kay Ariel. Nino. Ah, uh, Kuya Ariel, kung ano po ang pinagdaraanan nyo, pagdasayin nyo lang po. Sigurado po ako na tutulong po kayo ni Lord. Salamat ninyo. Oh, Hershey, mauna na kami ha. Ay, sige. Ano po ano? Ano po ano? Alam kong may pinagdadaanan si Kuya Ariel. Dahil malungkot ang kanyang mga mata kahit nakangiti ang kanyang mga labi. Tulad ko, nangungulila rin siya sa isang taong nawala na sa kanyang buhay.